Masyado doon ang tubig eh.
Doon eh. Doon tama, gawa ng ano, ay, naguho ang lupa eh. Oh, patay na. Lalawak na lalawak. Ay! Grabe, yun, dinala na. Wala na. Doon ang tatamaan ng tatamaan eh. Harang pa na rin.
Gawa kasi niyan eh.
Maliit.
Kung yan inaalis yan,
<clears throat>
hindi mapupwersa dito.
Doon.
Makitid kasi dito eh.
Matanggal sana man lang yun hanggang doon sa may kawayang yan. Ano? Guguho na ng guguho. Lakas ng impact. Wala na nga yun, oh, tamoy doon. Gumuho na rin.
Oo, unti-unti ito na okay pa. Yung yero namin nadadala na.
Papasok sa inag.
Hindi. Biglang gumuho to. Hindi ko na lang kami.
Madadala na yun na madadala.
Kanina, okay pa yan.
Oo, kanina. Okay pa yan. Wala na yung lubog. Mo na yan, di ba? Buhay na sana eh.